Hello guys! Magandang araw sa lahat or magandang hapon. Uh, ngayon ang gagawin natin is siyempre manguha tayo ng pangulam or ulam na yan sa amin o gulay. So kukuha tayo ng labong ng kawayan or dabong sa amin. So may inihanda akong pang ano, itak at saka sisidlan. So ganyan na ang sitwasyon sa aming palay ngayon or status niya. So makikita nyo, medyo nagpapakita na siya sa ano, pasimula na sa pagbubloom. Diyan. Dito tayo dadaan. So dito tayo maghahanap ng dabong na gawin nating gulay. So simple lang mga ka-farm, hanapin natin yung hindi masyado ano, patanda. Kasi uh, pangit naman yun gawin nating gulay yung uh, sobra nakatanda. Yan. May nakuha na tayo isa mga ka-farm. So ito, simple lang, ganito natin na uh, balatan. So siyempre, ganyan lang. Napaka-simple. Hmm.
Hmm, di ba? Maraming ano mga ka-farm, maraming uri kung paano magbalat ng ganito at mamulot. So nandito na tayo sa gitna ng kawayanan. Naghahanap tayo ng dabong pangdagdag. O ito, may maliliit. May maliliit tayong nakuha pero pwede na to. May maliliit tayong nakikita mga ka-farm, pwede na to. Ito. At least may ma, ma ano tayo, magulay. So D I Y lang mga ka-farm. Masarap na to. Hmm, kawayan na. Kahit ganyan kahaba mga ka-farm, pwede na yan. Basta importante yung pinaka-dabong kukunin natin. Masarap to idad adobo, tapos lagyan ng pako or salad. Masarap to, itong labong sa kawayan. Tapos marami din na to uh, yung mga laman loob sa cider sa kambing or sa baboy. Masarap din to ihalo. Ganyan. Walang problema pang ulam. Ulam na to dito sa amin mga ka-farm. Yung iba ay hindi kumakain pero bahala sila. Hayaan natin sila mga ka-farm. Importante. Itong mataas ay ating kukunin. Sali natin to. Ouch. O, diba? Pwede na to. Basta yung pinakadabong ang kukunin natin. Diba? Mahaba na to tinanggalan natin. Mas marami pa tayong ma ano nito. Mm. Diba?
Maraming paraan upang hindi lang magutom ang tao. Pero kung tayo ay paupo-upo lang, dot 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 dot, pwede naman mag-cellphone kung meron talaga, pero pwede naman kinabukasan, ganyan. Basta kung wala kang magawa at ano, boring ka sa buhay, maghanap ka ng pang kain mo para kang mayroon kang magulay. Itong klase namang labong na to or kawayang ito is kulay berde or green. O, tingnan nyo. Diba? Pero yung kalahati ay kulay dilaw. Mm. Pero wala tayong ano dito nakikitang pwedeng magulay kasi sobra ng haba ng mga ka-farm, di ba? Mm. So transfer tayo. Yung pinagkukunan natin is solid kulay yellow. Tingnan niyo mga ka-farm. Hindi na to sa aming area na to mga ka-farm. Nasa ano to, silingan namin. Or magkalapit lang ba, magkatabi lang sa area namin. Tapos uh, wala, ay, walang may-ari dito, nandun sa Manila. So yan, ganito yung sitwasyon. Maraming mga badyang, mga tumubong native pako or pako. Yan, katulad yan, pako yan. Mas maraming pako. Pag nandyan ka na, na tayo sa Maynila, mahal na yung pako. So ito ay parang na bakanting ano, lote, oh, espasyo pala. O ano ng term dito, basta walang nagkultibar nito mga ka-farm. So isang ano ninyo, isang sa Bisaya pa kabahinan sa magkakapatid. So mga almost uh, three hectares tong hindi na trabaho sa ano, kaya maraming pako at ito magulay na kawayan. So yun lang update natin mga ka-farm ha. Mga tayo ng labong. So mayroon mahaba na oh, pero subukan natin pumunta pa doon sa pinakadulo kasi mayroon pa doon. Palabas na ako sa ano, sa kawayanan, papunta na ako doon sa amin. So ito na yung farm ko. Yan. Pag nakalabas na tayo sa madamong lugar, eh, maka, makaabot na tayo dito is ibig sabihin sa akin na, kasi ano, mas hawa na ba, or in Bisaya is hinlo na. So yun, punta tayo dito kasi baka mayroong ano, mayroon naman pangdagdag dito. Pero meron naman tayo, uh, enough naman to pang gulay natin, oh. Diba? Pero kailangan dagdagan natin kasi ano, mas maganda marami. Wow, punta tayo dito sa unahan.
Oh, hmm. Hindi tayo nagsasayang ng panahon, meron. Diba? Pag ganyan is pwede diretsuhan na natin mag ano, ah, ganyan nakatayo. Diretso natin dito, ah, hinluan. Diba? Madali lang. Tapos ikot natin diretso yung camera. Meron dito sa likod. Hmm, di ba? Yan. Yan na. Mm. So pwede na. So ako'y pauwi na mga ka-farm dahil tapos na ako nagkuha sa dabong dyan. So dito ako dadaan sa ano, siyempre sa dike. Salamat talaga sa inyong support mga ka-farm. Lalo na sa hindi pag-skip ng ads. Thank you so much talaga. Makakabili na ako ng brief. <laughs> Yan. Nagsimula nang nagbigay ng uh, bulaklak tong mga uh, marigold or otot-otot mga ka-farm. Yan.
Bukas kung maganda ng panahon mga ka-farm ay uh, araw sa aking pag-spray. Mag-i-spray ako bukas dito dahil maraming mga nagpapakitang kukulisap or kulisap or mga yung mga uh, moth ng mga insekto na madalas or mag, madalas magbigay ng uh, damages sa ating palay. At saka uh, may iba rin mga uh, green semi-looper na mga larvae, uod, at saka may infestation na nagbigay, uh, nagpapakita sa leaf folder. So bigyan natin ng systemic uh, systemic insecticide. Yan, at tapos uh, kunting contact insecticide. So yun lang. Thank you so much for watching. Maura ni Nay.